Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So, ngayon guys ay August eighth, uh, Wednesday. So, nagde-display ako ng aking mga paninda. Hindi pa rin ako matapos-tapos. Uh, sobrang, <laughs> yan kasi, dami pa kasi. Yan na nasa baba. Nakalat pa. Medyo nakakatamad talaga at nakakapagod talaga pag yan, diba, gano'n, uh, madami tayong i-display. Pero wala naman tayong choice. Kasi tayo ang tindera. Wala naman tayong ano, katulong pa dito. So, hindi naman pa kami kumukuha ng tagabantay guys kasi hindi pa naman kaya magbayad ng tagabantay. So, ako na lang. <laughs> Kaya, tiis-tiis muna. Yan, samahan niyo ako guys sa pagdi-display. Ano naman guys, lagay natin sa ref. So, di pa ako naligo guys. Kaya may maliligo na ako. Grabe yung pawis ko dito sa loob talaga ng tindahan. Lockdown. <laughs> Dalawang box pa lang guys. Napakainit pa ng haling tapat. Grabe guys, napakainit talaga dito sa tindahan. Sobra. Ano na, mag alas dos na po ng tanghali. Grabe yung pawis ko. Ay, kasi hindi ko gagawin to guys. Wala na magagawa iba. <laughs> Ay, nakakapagod. Nakaka, lalo nakakapagod pag ano, yung nakikita mo yung kalat sa baba ng sahig. Diba?
Ay, grabe, napakainit. <laughs> Napakainit talaga guys. Sobrang init. So, magkakat naman tayo ng mga ito daw, ni para ma-display natin doon guys kasi walang laman yung aking lagayan, yung box na yan. Oh. Yung katabi ng mga Zonrox. <clears throat> Dito sa amin guys, ang mabentang downy itong uh, Sunrise Fresh at saka yung Antibac. Yun talaga yun. Tapos minsan-minsan lang yung mga may naghahanap nung ano, yung green kulob at saka yung yung red din mabenta. Yung ano ba tawag dun, fashion, benta din yun guys. Tapos yung violet naman di masyado. Tsaka yung garden bloom na pink, minsan-minsan lang din. Yun. So iba-iba naman yung mga hinahanap ng customer eh. Minsan may iba, naghanap da, uh, champion, tapos Dell, so yung ganun. Pero ito pinakamabenta guys, yung aking Sunrise Fresh. Tsaka Antibac. Lagay natin sa lagayan. Magkat naman tayo guys ng mga bagong downy, mga popcorn, para naman doon mailagay natin doon sa mga sabit-sabit. Kasi walang, tinanggal ko na yung luma. So dapat ganun guys, lagi natin palitan. Medyo matrabaho din talaga sa tindahan, ano. Lalo pag tanghali, napakainit. Ay nako, grabe, sakit sa ulo. Pero ganun talaga ang life. Parang buhay. <laughs> Ay nako. Ay, wala na may ibang gagawa, di ba? Kundi tayo lang, mga tindera. So dito, anuhan ko lang siya dito banda para maipasok doon sa mga pangsabit-sabit natin.
Yan guys, meron akong na-disgracious. <laughs> Disgrasya. Ayan oh. Ang bango nitong downy na to. Ah, uh, Mystic. So, kuha tayo ng isa. Isa pa para ma-display doon. So, ayan guys, kakaligo ko lang, kakabalik ko lang. Tapos kanina, may nagtatao po na. <laughs> Naglagay naman ako ng sorry, wear clothes. Ayan. So, continue tayo sa pag-arrange. Hindi natin bukas na napakainit. Bagong ligo lang guys, pero pawis na, pawis na agad. So, ayan guys. Uh, stop ko ng aking video kasi medyo mahaba na. At tingnan nyo naman, parang walang nangyari <laughs> sa aking pag-arrange. Andyan pa rin siya. Pero nalagay ko na yung mga ano natin, mga alak. Napalitan na natin yung mga downy lahat. Ayan, nakapag pilas-pilas na tayo dyan. Dito na lang guys, mamaya tapusin ko lang. Pakita ko na lang sa next video ko yung tapos na na pag-display ko. So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.